So for today's video, pag-uusapan natin kung magkano nga ba ang aking nagastos sa pag-apply papuntang Romania. So unang-una po ay shout out muna kay Caregiver Leslie. So, salamat pala sa iyong pagkomento. At ngayon ay iisa-isahin natin, pag-uusapan natin kung magkano nga ba ang aking nagastos. So ang una po nating i-prepare ay yung medical. Ang medical po ay worth 6,100. Depende po kung fit to work tayo kaagad. Hindi po tayo pare-pareho ng medical, merong iba na napipinding sila. So another payment po yun. Okay? So 6,100 kung fit to work tayo kaagad. So hindi lang 6,100 ang kailangan natin. Siyempre, meron tayong allowance. Kasi pamasahe, pagkain, o diba? So prepare natin is 7,000. So unang-unang gastos mo yon. Unang lakad yon ng iyong medical. So iba pa po yung pagpunta natin sa NBI, magkuha tayo ng info sheet. Pero kung meron na kayong old OEC, old contract, pwede po yun. So i-prepare natin yung mga pwede na dalhin natin papuntang agency. So next ay, so yung mga documents, kailangan din yun, pera din yun. Kailangan na maghanda tayo kahit 1K. Kasi lahat naman ay gastos natin sa pag-apply dito. So ang processing fee or ang mobilization fee is 20,000. Yung 20,000 naman ay pwede naman po na hindi buo ang pagbigay sa agency. Hihingin ito ng agency during OWWA. So kung meron kayong 15K, 16K, 17K, okay lang po yun. Tatanggapin yun ng agency. So balance na lang yung kulang ninyo. Then next po yung visa stamping. Ang visa stamping is 121 USD. Dollar po, hindi po euro. 121 USD ay equivalent po yan na 6,800 sa Philippine money. So yan ang ating i-prepare during visa stamping. So sa ngayon ay pending pa po yung aking visa appearance kasi hinihintay ko pa ang aking working permit. So hindi pa ako makapag-visa stamping. Maybe next month ay darating na yon, inshallah. So magkakaroon na ako ng visa appearance. Then after po ng visa appearance, paglabas ng visa, May gagawin pa tayo. Ito yung Hepa B, X-ray at PT. Ito na yung pinaka-last na test. So, gastos din to. Pero hindi na gaanong malaki kasi depende na lang sa clinic na ating pupuntahan. Kasi kung ano yung pinakamalapit na clinic sa lugar natin ay okay lang. So, depende. Hindi ko pa alam kung magkano ang aking magagastos dito, okay? So, yun lang muna ang information na aking maibigay. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe, hit the notification bell for you to updated. At sana nakatulong ito sa mga kababayan natin na nagbabalak na mag-apply papuntang Romania. And see you for my next video.